Hindi porket nagpapakita ng suporta sa mga Duterte ay kakampi na.
Kaya mga partner.
Ay, me, ay, me, ay, me.
<laughs>
Ay, naku, hindi. Totoo nga yung sinasabi ni Master.
Oh.
Talagang ano, no? Oh, kaya pala si Vice President Sara Duterte hindi mapakali sa gilid, eh. Oh. <laughs> Sabi ni Vice President, parang ano, sinasalba mo yung kapatid mo, ah.
Ah.
Kasi pag naipasa yan, hindi naman, wala naman, mapapakinabangan ba ni Pangulong Duterte yan? Hindi.
Wala.
Nakakulong na si Pangulong Duterte. Ang makikinabang niyan, yung mga susunod. Eh sino ba yung mga susunod?
Yan.
Nandiyan si Marcos Jr., si Romualdez, si Remulla, si Fajardo, si Marbil, si Torre.
Tambaluslo.
O yan yung mga susunod, si Jalus, si ano to, yung talunan, si ano, si Lolong, hindi.
Abante. Ah, sino Lolong?
<laughs> Yung nagpa-billboard dyan sa ano, si Abalo, si Loslos.
Ah, <laughs> sila.
O, di ba? Yan ang mga ano, yan ang mga makikinabang niyan.
Akala ko sila.
Kaya ako, tutol ako dyan sa ano yan, extraordinary rendition na yan.
Rendition. Ah, gagawing isa sa batas.
Walang ano yan. Hindi, pero ito, totoo, maganda naman sana yan. Kaso late na.
Too late.
So kapag ipinasa niya yan, ang may kinabang dyan, yung mga susunod.
Tama.
Ang ano pa dito, ang isa sa mga sinabi ni Imee na hindi daw sila hindi naman daw sila papansinin ng ICC. Ba't ka pa pumunta ng Netherlands? Eh, lapit-lapit lang naman ng kapatid mo. Eh di sana inuna mo yung kausapin yung kapatid mo na oy, pauwiin mo na si Pangulong Duterte. Total, ikaw naman nagpadala doon, ikaw rin magpabalik.
Mm.
Kaya nga, di ba sabi ni Vice President Sara Duterte, dahil kapatid mo ang nagpadala sa tatay ko sa Netherlands, ikaw ang magpauwi sa tatay ko.
Mm. Mm. Tama.
O di gawin mo, puntahan mo kapatid mo, i-push mo, kausapin mo yung kapatid mo na, oy, pauwi mo na si Pangulong Duterte, wala na, ano na, mahina na yung matanda, payat, geto, ganyan. Kung ano yung pag-uusapan nyo, oy, hainan mo ng sandamakmak ng pulburon sa harap niya.
Oo. <laughs> Eh, sa'yo na to.
<laughs> Diba? So, sa'yo na to, pauwi mo na si Pangulong Duterte, ganun.
Pag si PRRD.
Eh, bayan na naman tayo, eh, nambubudol ka, hindi pa nga tapos yung ano eh. Hindi pa nga tapos yung hearing nyo kala Torre hanggang ngayon, nanganga na.
Ah.
O, yung about sa Comelec, dati sabi mo, nung unang takbo mo bilang senador, tututulan mo yan.
Yung PI, wala na rin.
O, ngayon, wala na, nganga na.
People's Initiative.
So, ilang beses ba tayo magpapabudol sa mga Marcos? Kaya nga kayo lawakan nyo maigi yung ano nyo, yung pag-iisip natin na hindi porket kumakampi sa mga Duterte, hindi porket nagpapakita ng suporta sa mga Duterte ay kakampi na. Kadalasan, may mga tao na kunwari kakampi ang mga Duterte pero tinutuklaw sila pailalim. Eh, yan ang realidad na nangyayari ngayon, parang RJ.
Mm.
Sumasakay lang yan siya.
Sumasakay lang yan para syempre hinahanap siya ng taong bayan eh. Para isasakyan niya yung mga issue ngayon.
Mm.
Ang tanong ko dyan, ba't ka naka-green?
Eh, wala atang may sote ba? Green. <laughs>
Ano ba din naman? Eh, ano eh, halata eh. Tapos nagre-request pa siya doon sa ICC na makita si Pangulong Duterte. Eh, bakit?
Mm.
Hindi ka naman immediate family eh. Hindi ka pwedeng basta-basta mag, ano dyan, orket nandiyan ka, gusto mo na makita si Pangulong Duterte.
Mm.
Hindi. Ang gawin mo ganito, Senator Imee, para magka-anahan tayo, maging maayos tayong lahat. Total, nasa US naman yung kapatid mo, papuntang US, tama ba na? Papunta pa lang, di ba?
Oo. Papuntang US, tsaka yung First Lady nasa Saudi.
Oh.
Oo.
Baka pwede mong gawin, bago umalis yung kapatid mo, eh, kausapin mo na lang. Ayun lang, ayun lang eh. Simpleng bagay eh. Kakausapin mo lang siya patungkol dyan na, ewan ko kung paano niya gagawin na pauwiin si Pangulong Duterte kasi siya naman talagang nagpadala dyan eh. Wala namang iba eh. Di ba? Ganun na lang. Kakausapin mo lang, ano bang tawag niya doon? Bonet, bonget, bonget.
Bongit.
Pauwiin mo na si PRRD para maging maayos ng Pilipinas at maging maayos ng ano, ang kalagayan ng Pilipinas ngayon kasi dahil nga dyan sa ginagawa niyo o ginawa niyo kay Pangulong Duterte, eh, lalo nagiging magulo.
Ngek ba?
Kita mo, nagkakaroon kayo ng ano, ewan ko kung karma bang matatawag yan.
Mm.
Parang nagkakaroon sila ng sarili nilang issue na sila-sila rin ang gumagawa. Di ba?
Oo nga eh.
Wala namang ginagawa yung mga Duterte dyan eh. Ang malupit dyan, baka mamaya, idikit nyo pa sa mga Duterte ang issue na yan. Huwag naman sana. Pero hindi ko alam kung paano nila ididikit. Pero ito nga sa Sabongero na idikit eh, di ba?
Mm. Yes.
Hindi ba?
Eto, yung patungkol dyan sa mga issue nyo, <clears throat> alam mo yun, parang kayo-kayo na lang din gumagawa ng mga ikasisira nyo. Kayo-kayo lang din sa pamilya nyo o sa sarili nyo. Ngayon, wag nyo namang idamay yung mga taong nagbigay ng magandang buhay sa mga Pilipino o yung mga taong nagmalasakit sa Pilipino at sa Pilipinas. Diba? Hindi naman natin kailangan ng ano eh, hindi namin kailangan na bumawi pa si Marcos kasi wala na, laglag na talaga yan eh, si BBM. Wala na, wala nang bawing mangyayari diyan. Ngayon, ang pinakabawi mo na lang na para sa amin at para sa mga Pilipinong naniniwala kay Pangulong Duterte, ipabalikin mo dito. Yan na lang ang pinaka parang bawi mo sa lahat ng mga sablay na ginawa mo sa Pilipinas. At sana mas mabilis pa kasi mga partner, pag si Pangulong Duterte, wag naman sana eh abutan dyan sa The Hague? Hindi ko na alam.
Gulo yan.
Gulo talaga ang mangyayari nito at ang punot dulo niyan at ang pupuntiryahin ng mga Pilipino, ikaw talaga sa BBM. Marcos talaga ang mangyayari niyan. At hindi lang yan, pati ikaw, Senator Imee, madadamay kasi sinasabi mo na gagawa ka ng paraan para mapauwi si Pangulong Duterte. Anong petsa na? Puro ka lang salita. Partners.
Kaya nga gustong-gusto makapasok ni Imee para makapag-report na naman yan eh. Pero yun nga, buti nga sa'yo, hindi ka nakakapasok.
<laughs> Hindi na makakapasok.
Oh, yun nga, no, yung speaking of karma. Alam niyo, pag iniisip ko ngayon, pag pinagdugtong-dugtong ko lahat, lalo na yung mga nangyayari ngayon, talagang lintik yung nagiging karma sa mga Marcos. Kahit anong tabon nila ng kanilang issue, lumalabas at lumalabas pa rin.
Grabe, no?
Nagsimula talaga yan nung ano eh. Nung panahon na medyo tinutuklaw-tuklaw na nila si Vice President Sara Duterte, medyo okay-okay pa eh. Pero nung panahon na pinuntirya na nila yung simbahan, yung
KOJC.
relihiyon na nananahimik, yan yung KOJC at si Pastor, doon na lumala eh. Doon na talagang naungkat, ano eh, talagang labo-labo na hindi na nila alam kung ano yung gagawin nila.
Labo-labog lahat eh.
Sasabihin ng isa, ganito. Tapos yung isa sasabihin, mali na naman. So nagkakalabo-labo at doon na talaga napatunayan ng mga Pilipino yung kademonyuhan na ugali ng administrasyon. At eto na nga isa pang karma. Yung yung nangyari kay Tantuco na yan. So hindi ko lang alam, <laughs> kagaya na sinabi ni pareng RJ, o baka idamay niyo na naman, <laughs> baka idikit niyo na naman sa mga Duterte yan. O baka magulat tayo sa bukas sa Makalawa may ano ha, may isang pamilya na bit-bit-bit-bit yung picture ni Tantuco ha. Kasi kabilang na sa war on drug eh, <laughs> mahirap yan. Eh, asahan na ho natin yan. Alam nyo naman ng utak ng mga anti-Duterte, kakaiba. May halong minions. Sa'yo, <laughs> Master.
<laughs> Tama eh, no? Pero sa atin na lang, no, Senator Imee Marcos, wala kang ibang dapat gawin. Pauwiin mo si Pangulong Duterte. May kakayahan ka eh. Dahil kapatid ka ng presidente ng Pilipinas. Alam mo naman yan eh. At alam yan ng taong bayan na ikaw ay may kakayahan na kausapin ng iyong kapatid para pauwiin si Pangulong Duterte. But until na hindi mo nagagawa yan, hindi magbabago ang pagtingin namin sa inyo kundi manggagamit ka lang. No?
Oo.
Unless ikaw ang maging dahilan ng pagpapauwi kay Pangulong Duterte, baka magbago ang pagtingin ng mga Duterte supporters na tunay sa iyo. Kasi ngayon pinagdududahan. Kasi nga, bigla-bigla kang nalalahimik, lulubog lilitaw. Pero until na mapatunayan mo yan, garbage ang tingin sa iyo ng taong bayan, lalo-lalo na ng mga sumusuporta sa mga Duterte. Garbage, like itong mga basura, ha, na nakatambak na naman dyan sa Dolomite Beach. No? Itong administrasyon ni Marcos punong-puno ng basura. Oo, punong-puno ng basura, basurang pag-iisip, basurang desisyon, basurang pamamalakad, yun. Ang ano, kasi kaya nga yung Dolomite ngayon, napakadumi na naman at ginagawa na namang issue ang Dolomite na yan at ikakabit na naman one more kay Pangulong Duterte.
Yung baha.
Isinisisi na naman kay Duterte ngayon <laughs> yung baha sa Pilipinas sa mga kababayan. Kaya